Naku po, pag ito po inihain nyo sa pamilya nyo, kay sir at saka sa mga anak nyo, palagay ko hindi na po aalis ng bahay at pipirmi na lamang. Basta ang sinasabi ko sa inyo, itong manok na niluto ko ngayon kahit pinagbutuhan, malasa po ito. Kung ganito gagawin nyo, talagang mapapasarap kayo ng kumain. Dalawa po ulam natin ngayon, yung isa'y pang may sweldo, karning baka po. Yung isa naman eh, isang mais. Yasyasin niyo po yung gilid. Pang simpleng araw po, manok-manok lang na may konting gulay. Kung gusto niyo, ilahukan niyo po ng pritong tokwa, nasa sa inyo na po yun. Maninipis na hiwa ng karning baka. Paminta, pinitpit na bawang, titik na asukal. Patisan nyo na. O, lamutakin nyo po yan ng maayos. Pag mainit na yung mantika, ilagay na natin itong karning baka. O, tanggalin natin to ha. Ilipat muna natin sa isang malinis na tasa. O ngayon, igisa na natin itong ating sibuyas. Lagyan natin ng bawang. Maraming bawang. Iprito-prito na po natin itong ating patatas. Halo! Konting paminta. Patisan nyo na. Pagkatapos ng mga 3 minuto, malambot-lambot na yung inyong patatas, di ba? Sabawan na natin. 1 cup ng tubig. Kung gusto nyo, damihan nyo. Haluin po natin yan. Optional ha. Gagamit tayo ng isang cube ng Knorr. Ligisin natin yung Knorr cube. Takpan natin sandali. O, narinig nyo yun. Tingnan natin. Pag malambot na yung patatas, ilagay na po natin itong ating bitsuelas. Ito po ay 600 grams na bitsuelas. Talagang lumalaki pa ako sa Pasig nung araw pa eh, bitsuelas na eh. Talagang mahilig akong kumain yan. Lagyan pa natin ng patatas. Aba, pwedeng pwede. O pagkatapos, kalahating lata, lagay na natin. O, haluin nyo ng konti. Hinaan nyo na po ang apoy. Medium heat. Isang kulo lang to ng sandali ha. O, takpan. Okay, narinig nyo yun. 1 minute. Ilagay na po natin ang ating tapa. O, haluin nyo lang ng konti ha. Pagsamasamahin natin, huwag nyo i-overcook yung inyong bitsuelas. At saka makukurta yung gatas eh. Di po ba may gatas yan? O yan. Patayin niyo apoy. Tapos na. Sarap, matipid, malasa, masustansya. Diskartihan po natin ang ulam natin ngayon. Inihimay ko po yung laman. Ang natitira, pinagbutuhan, pero marami pang laman eh. Nakikita ko eh, hindi ko po agad itinatapon. Eh nandyan po ang lasa, binili ko, bakit hindi ko pakinabangan? Palagay ko, magugustuhan nyo ang ulam na lulutuin natin ngayon. Ang gagawin po natin dito, papupulahin lang po natin ha, tutustahin natin. Ganun lang po yun. Ito na laang. Itong mantikang ginagamit ko, pangalawang gamit na po ito. Gisa na po tayo ng bawang, sibuyas. O kapag ka mapula na po ang inyong bawang, ilagay na natin itong ating tinustang manok. 4 na tasa ng tubig para maraming makakain, masabaw. Haluin po natin yan. Papatisan ko na rin po, 3 kutsara ng patis. Konting paminta. Haluin po natin at hayaan natin kumulo.
O, kumukulo na pala eh. Lagay na po natin itong ating mais. Sariwang mais. Mas masarap syempre eh, sariwa ang mais ang ilalagay nyo. Magkano po ba mais sa atin? Hihinaan ko na po ng konti yung apoy ha, at ayoko namang maluto ng tuluyan yung mais. Para mas marami yung mabusog, kung meron po kayong konting sotanghon, ilagay nyo na rin po. O yan, nilagyan na naman natin ng sotanghon. Miswa, okay din. Bahagya na pong kumukulo, ilagay na natin tong ating itlog. Kung meron po kayong gatas, lagyan natin para medyo malasa at creamy ang dating. Hihinaan ko pa ng mas mahina yung apoy kasi ayokong makurta yung gatas. Ang panghuli po, ilagay na natin tong ating sibuyas na mura para may kulay. Takpan nyo, patay nyo apoy, o de tapos. O de nakaraos po tayo. O bukas po uli. Ron Bilaro.